Sa tingin ko rin, malaking factor talaga etong mga B B M vloggers na nagpakalat ng mga propaganda na kuno ay mga gagawin at pangako ni Marcos Junior Dahil, dahil doon, napakarami talaga pong nauto. Meron na bang nangyari sa mga yon? Naku, wala. Nasaan na ba yung hashtag P B B M good news? Ni isa doon ay walang totoong good news. Okay? At yung mga yan ay mga uto-uto, yung mga nagpapagamit nating kababayan na nasa social media, sa tingin ko sila ang pinakadahilan. Kaya lalong naging talamak ang kalokohang ito, ang panlolokong ito ng gobyerno. Alright. Ano yun? Meron kasing promise ko, no, di ba? Yung, yung release na itong, na itong mga B B M vlogger na kuno ay magkakaroon ng one million public housing a year si Marcos Junior Tapos meron pa silang pagkumpara sa mga housing projects na nagawa na ni Attorney Leni Robredo. Ang kakapal ng mukha niyo. Bago kayo magkumpara, tignan niyo muna kung talagang, talagang mangyayari etong, etong pangako or etong binitawang salita na ito na one million public housing per year. So kahit po yung mga dating pulangaw o yung mga pulangaw na dating suportado si Marcos Junior at ang Uniteam, ngayon po ay dismayado dahil wala, totoo naman, walang nangyayari talaga sa mga ganitong kuno ay good news para sa ating bansa. 'Di ba? Panloloko. Yung tipong napakalinaw talaga na pang-uuto at panloloko. Talaga po, yung mga kababayan natin na sanay na sanay na magpaloko, na andyan pa rin kayo, yung pagmamaang-maangan nyo, ay kayo po ang totoong salot at kalaban ng ating bansa. Kasama na rin siyempre yung mga iniidolo nyo. Kaya mahiya kayo, okay? Ang kakapal ng mukha nyo po. Sabi na itong isang dating masugid na taga-suporta nga ni Marcos Junior, sana bigyan tayo ng update ng mga B B M uh, vloggers sa pangako ni B B M na one million public housing per year. Ilan na ba ang natapos this year? So unang taon, tignan natin ilan na ba ang natapos dyan sa napakalaking propaganda na one million housing per year. Hashtag P B B M good news. Naka po, hashtag P B B M pambubudol. Yun ata ang dapat. Yun, yun ata ang tama. May isa pa. Sana man lang, bago magkagera, matupad man lang ang twenty per kilo na bigas. So uulitin ko, yan na may natutupad sa ilang lugar. Pero yun nga, tinutupad halimbawa ng governor ng Cebu para nga kuno ma-fulfill ang promise ni Marcos Junior na magiging twenty per kilo ang bigas. In a day, naging twenty per kilo, balik sa dati. Pero tignan natin, ano bang itsura ng twenty per kilo na yan? Okay? Kaya eto, yung mga ganitong klaseng politiko, katulad ni na Gwen Garcia, pang-uuto rin ang ginagawa. Yung tipong para lang ma-please ang kanilang kaalyado, para lang kuno pagtakpan ang mga, ang mga kapalpakan ng administrasyong ito. Mahiya po kayo.